Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas, wala sakit araw-araw. Pagpalang umaga po sa inyong lahat. Hmm. Uh, ipagpapatuloy ko po yung uh, pang pangatlong poder po. Na ito na po. Ipapakaloob ko po sa inyo para malaman po ninyo at mga iba't ibang uh, mga iba-iba pong mga kung sa katawan na magagamit po. Kung halimbawa masakit po yung uh, ulo o paa, balakang, nandito po lahat po. Ito po ay magagamit po ninyo. Uh, ito ay poder ng Siete Virgenes po. Ang pangalan ng anim na Birhene, Birhen ay ito po. Yan po ang kanila po. Ang pangatlong poder po, Siete Virgenes, Virgen, Siete Virgenes. Ang pangalan ng anim na Birhen ay Aguiik, Ahiira, Tamti, Aktuab, Animaswa, Abdukam. Uh, ito yung magagamit po ninyo sa, kung gagamitin po ninyo sa panggamutan o pangkaligtasan po, uh, lagyan nyo po ng ayudad mi o salba mi po. Kung kalis, pangkaligtasan po, salba mi po. Pero kung sa panggamutan po, ayudad mi po. Ito po, Agiik, Ahira, Tamti, Tuab, Aniswa, Animaswa, Dukam. Ito po yung makapangyarihan pong pangalan ng anim na Birhenes po. At nandito po yung iba't ibang uh, bahagi ng katawan ng Birhen Animasula na nakasulat ng mga sumusunod na salita. Ito po ay magagamit po kung saan po parte po ng katawan po na yung masakit. Nandito po yung mga orasyon po na yung magagamit po. Kung halimbawa po masakit ang tainga po ninyo, kanang tainga, ito po, kaliwang tainga po, yung mga orasyon po. Ayan po. Ayan po, i-kunyo po, uh, sa kanang tainga po, T X T O M. Sa ka, kanang uh, Hmm, ito po, kanan po itong isa. Ito po yung kaliwa po ito. Uh, Kaok Hamtim. Uh, nailagay ko po dito ay yung kanan pa rin, kanan. Pero ito yung kaliwa po ito. Sa kanang balikat po, uh, si Sirmat. Kaliwang balikat po, Umpitir Rosim. Kanang braso, Ibakti. Kaliwang braso, Bakti. Kan kanang palad, Kaubam. Kaliwang palad, Kauram. Kanang tadyang, Ognat. Kaliwang tadyang, Okmat. Kanang tuhod, sa Okmat, sa Oknat. Kaliwang tuhod, Suratim. Kanang paa, Iligam. Uh, kaliwang paa, Ilinam. Dibdib, Tigmi, Rutom. Yan po. Uh, screenshot nyo po para kung po malaman po. Nakapa-importante po ito. Ito yung pang tatlong puder po. Screenshot nyo po. Uh, po. Tapos yung sa likod po, uh, yung kadugtong po, uh, ito. Yan po yung kadugtong. Sa baywang po, Nighat. Sa likod, Tig Timuak. Sa ulo, six C M po. Uh, sana po ingatan po yun. Magagamit po ito palagi pong masakit ang ulo nyo sa lahat po ng parte ng katawan. Sana po ay kung nyo po isa puso at isipan nyo lamang po pag-usal po. At isa pang pangala, panalangin sa Anima Sola po. Ano po. Napaka-importante po ito para poder po ito sa, sa kanya. Uh, napaka-importante po magagamit po sa pang-araw-araw. Isa, pa, isa pang panalangin sa Anima Sola. Anima Sancta Anima Sola, Anima Sancta Lumayos, Anima Sancta Bursabat, Anima Sancta Bursabator, Sancta Anima Sola, sulong liwanag ng Diyos Ama, ilaw ng tatlong persona, ako po ay ipag-adya, amang kabanal-banalan, amang kalakas-lakasan, amang walang kamatayan. Ako po ay itatang, itangkakal. Alam ko po na dakilang ama ko sa iyo'y nakasala.
Jesus, ikaw at tiba ang sa aki mag-adya, mag-aadya Amang Espiritu Santo. Ako po ay sukuban mo ng malabay mong malabay na pakpak mo, mo ng awa po't saklolo. Huwag mo uh, mo mong uh, ipagkait awa mo po ay ilawit sa nakami, kamitin ko ang masapit kaluwalhatian ng langit. Yan po, napaka-importante po yan. Sana po ay huwag po kayo makalimot pong uh, mag-subscribe, mag-like and share. Sa mga baguhan po, sana po pakitulong po. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Pakitulong po.